Ayan, ganito yung estilo pagka maghuhuli sila ng isda. Ayan, ngayon lang ako nakasama dito eh. Eh, may binaba yung isang kawayan. Kung anong gagawin ay malalaman natin. Ayun, may lambat pala sila. Ayun yung aking pinsan si Elmer. Siya yung nagdala dito sa amin sa Halahala, Tanay. Kasama namin ang kanyang biyenan na si Tatay Ronilo at ang bilas niya na si Emmanuel. Ayun. Ayun yung purpose ng kawayan, pang harang. Ah. Ay, lambat pala yung purpose ng kawayan. Si Kuya, naka-video ka, Kuya. <laughs> Ayan yung mga nakatusok pong kawayan ay meron silang mga kanya-kanyang alaga dyan. Alaga ng mga isda. Ayan. Para sa kaalaman po ng lahat, ay yung mga nakikita po nating mga kawayan na nakatusok ay meron pong nakapaligid na lambat sa ilalim na kung saan ay doon nakakulong yung mga alaga nilang isda. Hindi lang nakapaligid, meron pang sa ibabaw. Kaya kahit na umapaw yung tubig o tumaas ay hindi makakawala yung mga isda. Wala yung estilo rito, binababa nila yung lambat dun sa gilid para makapasok sa gitna. Ayan, may mga isda na dyan, ah.
Yung malalaki. Pwede pa pwede. Babalik. Maliliit, iba no? Daming mga nakatusok na kawayan. Ayan, kung mapapansin nyo, kino-corner sa isang side yung mga isda.
Ayan. Nag-aangat na.
Ayan, sumampa na si Elmer sa bangka.
Ayan na sila. Uy, mayroong maliliit. Mga ayungin. Nasa ibabaw. Nasa ibabaw yung ayungin. Ayan na. Na-corner na sila. Oh, may malaki ah.
Ayun, nalaman natin kung anong purpose ng binaba kanina na mahaba na kawayan. Ayan pala yung pagpapatungan ng kabilang dulo ng lambat para maiangat yung mga isda.
Oo nga, ano? Ayan na sila.
Ayan, ganyan po ang estilo rito. Pagka na-corner sa isang tabi, pipiliin na lang yung mga malalaki.
Malaki.
Yung hindi pa pwedeng kunin ay maiiwan ulit.
Ayan na. Ayan, kukunin lang namin yung pwedeng i-harvest na. Yung maliliit maiiwan. Bangus. Halo-halo ah. Meron din dyan maya-maya, no? Halo-halo pala, oh.
Ayan na, pinipili niya yung pwede kunin. Wala. Kulay pula. Ay, nagkakagulo sila sa loob. Nagkakagulo na sila. Sumikip yung mundo.
Thank you for watching. Please like and subscribe my YouTube channel.